At ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po ito sa mga dahilan kung bakit po minsan nasususpindi, natiterminate, or nadidenied, nare-reject ang ating application para po sa ating TRP dito po sa bansang Lithuania. What's up, mga kaibigan? Isang mapagpalang araw muli sa atin lahat. At nandito naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. At ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po ito sa mga dahilan kung bakit po minsan nasususpindi, natiterminate, or nadidenied, nare-reject ang ating application para po sa ating TRP dito po sa bansang Lithuania. Pero bago po tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po kayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sa pamamagitan po ng pag-share po ninyo ay makatulong din po tayo sa kanila, lalong-lalo na po sa mga interesado po dito at sa ating mga kababayang OFW, upang sila po ay makapanood at magkaroon din po sila ng mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. Ang napag-usapan po natin nung nakaraang post po natin sa ating video ay patungkol po yon sa kung paano po natin malalaman kung tayo po ay denied or approved sa ating application, sa ating TRP dito po sa bansang Lithuania. But ngayon, mga kaibigan, ang pag-uusapan naman po natin ay ano ba ang mga dahilan kung bakit po minsan nasususpindi, natiterminate, nadidenied or nare-reject ang ating application sa ating TRP dito po sa bansang Lithuania. So, ano-ano nga ba ang mga dahilan? Unang-una, mga kaibigan, pagka ang ating company po or employer dito po sa bansang Lithuania ay may problema po dito po sa lokal na pamahalaan ng bansang Lithuania, katulad na lamang ng hindi po pagbayad ng tamang tax o hindi po nagbayad ng tax dito po sa bansang Lithuania, ay pwede pong masuspindi at hindi po ma-process ang application po ng TRP po ninyo dito sa bansang Lithuania, sapagkat hinaharang po ng Migracia yon, sapagkat ang inyong company nga po or ang inyong employer ay may problema sa kanilang lokal na pamahalaan. Isa po yon, mga kaibigan, na pwede pong masuspindi at pwede pong ma-reject, ma-denied ang ating application para po sa ating TRP dito po sa bansang Lithuania. Unless, mga kaibigan, kung ito po ay mabayaran agad ni employer po ninyo. Kung halimbawa tax po ang problema nila at ito po ay nabayaran po nila agad, doon pa lamang po mag-start ang process ng inyong TRP. So ibig sabihin, pinapayagan na po ni Migracia na i-process ang inyong TRP sapagkat wala na pong problema ang inyong company, no? Pangalawa, mga kaibigan, na problema. Halimbawa ay humihingi po si Migracia ng kaukulang dokumento sa inyong employer, ang inyong company dito sa bansang Lithuania, at ito po ay hindi po na-comply kaagad ng inyong employer. Ito po ay magkakaroon ng problema. Ito po ay pwedeng hindi po ma-continuous ang process ng inyong TRP. Pwede pong ma-deny yun at pwede pong ma-terminate, no? Sa pamamagitan ng mga problema ng inyong company dito po sa bansang Lithuania. Kaya doon sa ating mga kababayan, mga kaibigan, na hindi pa po napaprocess ang kanilang TRP hanggang sa ngayon, ay baka po may problema po ang inyong company dito po sa bansang Lithuania. At isa pa po ito, mga kaibigan, na pwede pong ma-deny ang inyong TRP kapag mayroon po tayong pagsisinungaling sa interview po sa atin sa Migris, no? May tendency pa po yon na pwede po tayong ma-deny doon dahil bago po tayo nag-apply po dito sa bansang Lithuania, may pinapilapan po sa atin ang agency na tinatawag po ay LLG Anketa, mga kaibigan, na dapat nakalagay lahat doon ng mga details mo, no? Work experience mo, kung may nag-migrate ka na ba sa ibang bansa, dapat nakalagay lahat doon, mga kaibigan. Dahil yun ang magiging application ninyo, parang biodata ninyo, mga kaibigan, sa pag-apply po ninyo sa inyong TRP dito sa bansang Lithuania. At pino-forward po yun sa Migracia at yun po ang batayan sa pag-interview po sa inyo, mga kaibigan. Kaya dapat ang sagot po ninyo, mga kaibigan, ay transparent po yun doon sa inyong pinilapan na LLG Anketa at sa inyong aktual na interview, no? Dapat hindi po yun nagkakalayo dahil yun po ang batayan ni Migracia sa pag-interview po sa inyo.
So ngayon mga kaibigan, pagka mayroon po kayong pagsisinungaling na kasagutan po doon, ay makikita po yun doon kung kayo po ay hindi po sumasagot ng tama, no? Pwede pong ma-deny po ang inyong TRP mga kaibigan. Isa pa po yun. Kaya dapat kung ano po ang inyong sinumiti na mga dokumento sa VFS, ipo-forward po yun dito sa Migrasiya po sa bansang Lithuania. At kung ano po yung mga dokumento na natatandaan ninyo na binigay nyo po sa VFS at may mga binago po na mga dokumento po sa inyo. At yung bago po ay doon na po kayo mag-stand, no? Huwag nyo na pong banggitin yung mga pinalitan ng mga dokumento po ninyo na pinasa po ninyo sa VFS. Dahil yung pinasa nyo po sa VFS, yun po ang makakarating dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan, sa Migrasiya. Kaya kung ano po yung mga pinasa po ninyo doon, mga kaibigan, tandaan po ninyo. Kung may mga ulitin ko, kung may mga binago po sa inyo doon na mga requirements na pinalitan, yung mga dapat na mga dati yung mga ano na hindi na dapat, no? Kung kayo po ay ex-abroad, so may mga pinalitan po sa inyo. Huwag nyo na pong babanggitin yun mga kaibigan. At yun na yung kung ano yung pinasa po ninyo ng mga dokumento po doon sa VFS, mag-stand po kayo doon. Doon po kayo mag-rely sa mga interview po sa inyo ni Migrasiya, no? At dapat yun din po ang mga nakasulat po doon sa inyo sa LLG Ankita. Very aware po kayo doon at dapat transparent po kayo doon mga kaibigan. At ang email po ninyo, sisiguraduhin po ninyo na yon po ay tama ang inyong naisulat po doon mga kaibigan. Dahil pag mali po yon, wala po kayong marireceive na email mula kay Migrasiya. Itatabi po natin sa susunod kung ano po ang mga kadahilanan kung bakit kung minsan hindi po tayo nakaka-receive ng email ni Migris at email ni VFS. Itatabi po natin sa susunod. So focus muna po tayo dito sa mga dahilan kung bakit po nadi-denied, nare-reject o nasususpend ang application natin sa ating TRP dito po sa bansang Lithuania. So yun mga kaibigan. So nawa ay nakatulong po sa inyo ang video po natin. At kung nakatulong po ito sa inyo mga kaibigan, please consider to subscribe sa ating YouTube channel. I-click nyo po ang notification bell all para updated po kayo sa ating mga susunod na mga videos sapagkat marami, marami pa po tayong pag-uusapan dito po sa bansang Lithuania. At i-share po ninyo sa ating mga kababayan ang video ito para po sila ay magkaroon din po ng mga kaalaman, ideas, impormasyon dito po sa bansang Lithuania. So maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Nawa ay Patuloy kayong magsubaybay sa ating mga video para po masundan po ninyo ang mga detalyado dito po sa bansang Lithuania. So nawa, nakatulong po sa inyo ito at naunawaan po ninyo. Kung mayroon po kayong mga katanungan, please comment below sa ating comment section at mapabasa po natin yan at masasagot po natin yan, mga kaibigan. So salamat sa lahat. God bless po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Bye-bye, mga kaibigan.